Hello! Analytical na komunidad na nakikipag-ugnayan GURU.Markets. Nagsisimula kami sa buod ng data para sa kumpanya. Kung gusto mo, maaari mong i-pause ang video. Maaari mong isaalang-alang ang bawat parameter ng organisasyong pinag-uusapan ng mas maingat. Susuriin natin ang mga pangunahing tagapagpahiwatig ng korporasyon Ultragenyx Pharmaceutical Incorporated, ticker A A A. Ginawa ang review na ito gamit ang data simula noong Abril labinsyam, dalawang libo at dalawampu't lima. Ayon sa klasifikasyon GURU.Markets, kumpanya Ultragenyx Pharmaceutical Incorporated nabibilang sa subkategory. Na, apatnapu't pito kumpanya ang lumahok sa paghahambing, ito ay napakakinatawan. Susuriin namin ang mga desisyong ginawa sa pagtatapos ng video na ito. Ang resulta para sa kumpanya ay minus siyam sa isa zero puntos. Ang average para sa subkategory ay minus tatlo punto isa puntos. Kung titignan mo ng malawak sa loob ng stock market sa kabuuan, makikita natin na ang average na score para sa buong market sa kabuuan ay isa punto walo points. Laban sa score na minus siyam na puntos para sa Ultragenyx Pharmaceutical. Paghahambing ng dynamics ng share price ng kumpanya Ultragenyx Pharmaceutical Incorporated at pagbabahagi ng subkategory. Makikita natin na in labindalawa months ang shares Ultragenyx Pharmaceutical Incorporated nagpakita ng dynamics na minus labinlima punto anim porsyento. Laban sa mga pagbabago sa presyo sa subkategory na dalawampu't tatlo punto lima porsyento. Hindi ito malinaw na nagpapahiwatig ng anuman, ngunit kinakailangang tandaan ang katotohanang ito. Market capitalization ng kumpanya Ultragenyx Pharmaceutical Incorporated ay U S dollars tatlo punto tatlo lima bilyon. At ang capitalization ng subkategory ay U S dollars limampu't walo bilyon. Ultragenyx Pharmaceutical Incorporated account para sa isang bahagi ng lima punto pito apat apat porsyento, ito ay isa sa mga medium-sized na kumpanya sa subkategory. Ang capitalization ng balance ng kumpanya ay U S dollar zero punto dalawa lima bilyon, na may subkategory na capitalization na U S dollars labingwalong bilyon. Ultragenyx Pharmaceutical Incorporated account para sa isang bahagi ng isa punto apat dalawa lima porsyento. Nang gumawa ng paghahambing ng mga bahagi ng palitan at halaga ng libro, makikita natin ang mga sumusunod. Ibahagi Ultragenyx Pharmaceutical Incorporated sa subkategory kapag tinatasa ang market value ay lima punto pito apat apat percent. Ang book value ay isa punto apat dalawa lima percent.
Ito ay pitumpu't lima porsyento mas mababa kaysa sa bahagi ng stock market capitalization. Pagtatasa ng bahagi ng kumpanya sa merkado at halaga ng libro sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang mga pananagutan sa pananalapi ng kumpanya ay U S dollar zero punto walo walo siyam bilyon. Ang mga pananagutan sa pananalapi sa halaga ng libro ay umaabot sa tatlong daan at limampu't lima punto anim porsyento ng equity. Rating batay sa antas ng mga obligasyon sa utang ng kumpanya, napakasama, minus dalawa puntos. Ang ratio ng halaga ng stock market ng kumpanya sa tubo nito ay zero, na may average na zero para sa subkategory. Pagtatasa ng halaga ng merkado ng kumpanya sa tagapagpahiwatig ng kita kumpara sa mga organisasyon ng subkategory, napakasama, minus dalawa puntos. Ang tubo sa huling labindalawa buwan ay minus U S dollars limang daan at animnapu't siyam milyon. Ang mga pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. Na napakasama para sa mga prospect ng kumpanya. Pagtatasa ng hinulaang kita sa hinaharap kumpara sa mga kumpanya sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ratio ng halaga ng kumpanya sa kita anim. Ang average ng subkategory ay apat punto pito, na dalawampu't walo porsyento mas mataas kaysa sa average ng subkategory. Pagtatasa ng tagapagpahiwatig ng halaga ng merkado sa kita nito kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang kita sa huling labindalawa buwan ay U S dollars limang daan at animnapu milyon. Pasulong na kita para sa susunod na labindalawa buwan ay hindi alam. At ito ay masama para sa mga prospect ng kumpanya. Pagtatasa ng inaasahang mga tagapagpahiwatig ng benta sa hinaharap kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, masama, minus isa puntos. Ang margin ay minus isang daan at isa punto anim porsyento, na may average sa subkategory na minus limampu't walo punto pito porsyento. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay apatnapu't tatlo porsyento. Pagtatasa ng marginality kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang bahagi ng kumpanya sa mga tuntunin ng bilang ng mga tauhan ng subkategory ay apat punto isa dalawa porsyento, na tatlumpu't siyam porsyento mas mababa kaysa sa bahagi ng market capitalization. At ang katotohanang ito ay sumasalamin sa kawalan ng balanse ng kasalukuyang presyo ng palitan ng kumpanya Ultragenyx Pharmaceutical Incorporated, malamang patungo sa muling pagsusuri.
Ang halaga ng kapital sa bawat empleyado ng kumpanya ay U S dollars dalawang libo limang daan at siyamnapu libo. Samantalang sa subkategory ay mayroong isang libo walong daan at limampu't pito thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay tatlumpu't siyam punto lima porsyento. Pagtatasa ng halaga ng kapital ng kumpanya bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, zero puntos. Ang tubo sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay minus apat na daan at tatlumpu't siyam punto walo thousand dollars. Average sa subkategory, minus dalawang daan at tatlumpu't isa punto siyam thousand dollars. At ang pagkakaiba sa pagitan ng average na subkategory at ang pagganap ng kumpanya ay siyamnapu porsyento. Pagtatasa ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Ang mga benta sa bawat individual na empleyado ng kumpanya ay U S dollars apat na daan at tatlumpu't tatlo thousand sa subkategory na tatlong daan at siyamnapu't lima thousand dollars. Ang pagkakaiba sa pagitan ng average ng subkategory at pagganap ng kumpanya ay isa zero porsyento. Pagtatantya ng kita sa bawat empleyado kumpara sa mga tagapagpahiwatig ng mga kumpanya sa subkategory, matitiis, minus zero punto lima puntos. Share shorted ay lima punto dalawa percent kumpara sa subcategory average na isa zero, apat percent. Ito ay isang indicator ng posibleng short squeeze risk. Tagapagpahiwatig R S labing-apat na nagpapakita ng antas na apatnapu't walo porsyento para sa kumpanya Ultragenyx Pharmaceutical. Sa subkategory ang antas na ito ay apatnapu't tatlo porsyento. Sa karaniwan, ang mga bahagi ng subkategory ay nagkakahalaga ng humigit kumulang kapareho ng mga pagbabahagi ng kumpanya Ultragenyx Pharmaceutical Incorporated. Ang aktwal na pagtatasa ng mga bahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars tatlumpu't lima punto anim walo. Ang target na presyo ng pinagkasunduan para sa mga pagbabahagi ng kumpanya ay humigit kumulang U S dollars siyamnapu't isa punto pito siyam. Ang pagkakaiba sa pagitan ng aktwal na presyo at ang pagtataya ng pinagkasunduan ay humigit kumulang isang daan at limampu't pito porsyento. Pumunta tayo sa talahanayan ng order na magagamit mo, ang link dito ay nasa nakapin na komento. Ang talahanayan ng pagkakasunod-sunod ay naglalaman ng ganap na lahat ng mga desisyon na naunang ginawa ngayong season ng sistema ng impormasyon GURU.Markets. Libre at bukas ang akses sa talahanayan ng order, link sa nakapin na komento.
Bilang resulta ng pagsusuri ng mga securities ng kumpanya Ultragenyx Pharmaceutical. Sistema ng pagtatasa ng impormasyon Guru, Markets, isang desisyon ang ginawa upang buksan ang sell sa U S dollars tatlumput lima punto anim siyam. Ang deal ay binuksan dahil sa ang katunayan na ang kumpanya ay may isang medyo mababang rating. Ang kumpanya ay tinasa gamit ang modelo ng pagtatasa, ang index ng A K I M. Ang take profit ay nakatakda sa tatlumpu punto walo pito. Ang stop loss ay nakatakda sa apatnapu punto lima isa. Sakaling hindi isinara ang order sa pamamagitan ng take profit o stop loss. Sa kasong ito, automatikong naayos ang order batay sa mga resulta ng exchange trading noong Mayo labinsyam, dalawang libo at dalawampu't lima. O sa huling araw ng kalakalan bago ang petsang ito. Ticker, G E L, magiging pangunahing buy order. Ang isang video sa pangunahing pagkakasunod-sunod ay nai-publish na sa channel na ito. Sa kaso ng pagsasara ng isa sa mga order, basic o pagbabalanse. Ang pangalawang order ay naayos sa kasalukuyang presyo. Maraming salamat sa mga manonood sa panonood ng video na ito at sa paggamit ng Information System Guru Markets. Kayong lahat ang pinakaastig na madla sa buong planeta.